Kumusta po yung Project NOAH?
Maganda sana yung dati naming ginagawa na nationwide ay maibalik, no?
Hmm.
Gusto po namin talagang tumulong.
This is Truth on the Line. Kumusta po yung Project NOAH? Do you need more funds, resources? Ah, ano po ang pwedeng gawin pa madagdag dyan sa, sa project na yan?
Um, kami naman po eh nagtatrabaho lang din eh, may may pondo o wala.
Hmm.
Actually, kahit hindi naman wala, kaunting pondo, no? Uh, nag ano, buhay din naman po kami. We've, we've been alive uh, for for more than a decade already, starting from twenty twelve. So, tama ba? Uh, we've been around for thirteen years.
Hmm.
Uh, nalipat po kami sa U P noong twenty seventeen. Uh, since then, we've had less funds, but because we have proposals, nakakakuha kami ng mga uh, projects din galing sa abroad, no? International funding, pati mga local funding coming from local government units na humihingi ng tulong namin. Um, ayun, so nabubuhay po naman, pero naging mas localized yung aming trabaho. Maganda sana yung dati naming ginagawa na nationwide ay maibalik, no?
Hmm.
Gusto po namin talagang tumulong. Uh, kasi nakikita po namin itong ginagawa namin, although it's about development planning, yung risk-informed planning na science-based planning against hazards and climate change impacts, yan po ay nagagamit natin kasi kapag naplano natin yung komunidad, ay pinaplano po natin sa lahat ng sektor. So kumbaga, preparado. Kasi ang development po na years of plans and work, in one day, pag nagka-disaster, ang laki po ng mawawala sa development.
Yes.
So, kailangan maplano natin mabuti yung ma-anticipate natin kahit yung mga climate change impacts na parang abstract sa atin. That way, economic growth will continue unhampered by disasters. And when there's continuous, uh, continued economic growth, ang nangyayari po dyan, yung development gumaganda, no? So, hindi nauunsyami, tuloy-tuloy. Kapag tuloy-tuloy, ang mga plano kasi is, is, uh, based on the vision of the community, what they, what they, they want their community to become in the future. So pag tuloy-tuloy yan, na-attain nila yung tinatawag ng marami na sustainable development goals.
Hmm. Sa ngayon po, dahil nakafocus sa problemang yan, baka makuha niyo po yung ki-, kinakailangan niyong suporta.